Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin sa mga eksena ng reyna nila. Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayo lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang eksena tayo ngayon, nakakaloka. So bago ako chumika, gusto ko muna kayong batiin na happy September, o di ba? Burn na. So eto na nga. So kanina umattend nga ako sa Miss Earth Thailand para sa kanilang final competition. So Coronation Night, bongga sa Intercontinental Hotel dito sa Bangkok, Thailand. Kung saan talaga, ay nako, first time ko naka-attend sa pageant na alam mo yung may dinner, mga ganon, yung ang bongga, social. <laughs> Parang mamahalin talaga yung Miss Earth Thailand. So, alam ko ganito na yung ginagawa niya. Parang pangatlong beses ko umattend sa pageant nila. Actually, taon-taon naman iniimbitahan nila ako. Kaya lang, hindi nga ako nagiging active sa kanila kasi nga, parang ang feeling ko, nung last time na pumunta ako, parang 14 candidates or 16 candidates lang. Pero ngayon, mas naloka ako, 10 candidates na lang. But, masasabi ko na ilaban pa rin nila yung kanilang pageant kahit 10 lang ang sumali. Hindi ko maintindihan sa dami ng mga pageant dito sa Thailand, bakit ang Miss Earth konti lang ang sumasali sa kanila? Hindi ganong kabongga talaga yung mga kandidata na nagsisasalihan sa kanila. Hindi ba katulad sa Miss Grand, ang dami-dami. Sa ibang pageant, Miss Universe Thailand, dami-dami, nakakapagod nga panoorin kasi ang daming kandidata. Pero sa kanila naman, matutuwa ka kasi 10 lang. And then, minsan maiisip mo, parang, ba't 10 lang? Sana umabot man lang ng 20, di ba? So, yon. Maganda ang eksena at magagaling din naman yung 10 kandidata nila. Parang tong ginaya nila yung sa South Africa na konti lang yung kandidata pero quality, di ba? But kung pagbabasihan ko naman yung winner nila ngayon at yung winners nila nung nakaraan taon, yung top 5 nila nung nakaraan taon, parang kanina na nagbigyan ako ng chance na makaharap sila at makapag-take a picture, tapos ano, makausap.
Parang mas bongga nun na nakaraang taon. Hindi ko lang alam kung dahil ba mas na-develop na sila or ito kasi ngayon, yung mga bago ngayon, parang ang feeling ko downgrade sila. Sa Queen, actually, sa simula pa lang ng laban, malalaman mo na kagad, ay, ito na yung panalo. <laughs> Ganon, yung mga tipong ganon. And then, maganda ang performance ng bagong winner nila. Nagustuhan ko yung performance na yung pangapasabog niya sa evening gown, yung performance niya sa swimsuit, maganda talaga. Kaya lang, pagdating sa com skills, hindi ko alam kung papalo ba siya pagdating sa international kasi hindi siya nakakapag-English masyado. But, siguro naman ihahanda nila ng bonggang-bongga, no? So, kung titignan mo siya in person, typical na beauty queen, yung mga tipong nanalo sa mga pwede mo ilaban sa mga minor pageant. Pero hindi ko lang alam sa Miss Earth kung ano ang magiging status niya. Kung tatanungin niyo kung maganda ba siya in person, maganda. Pero hindi ko alam yung ganda ba niya ay papalo ng bonggang-bongga. So sabi ko nga doon sa national director, yung nagkakwentuhan kami, tinanong niya ako kasi kung tingin ko daw ba ay may laban ba yung kandidata nila. Naging honest ako sa sagot ko. Sabi ko nga, kailangan nila i-prepare ng todo-todo kasi alam naman nila siguro yung Miss Earth na matindi ang labanan. But si Doktora naman, alam ko rin naman na very sport and then alam ko din na alam niya kung ano ang status nila pagdating dyan sa Miss Earth. Ayun, so good luck. Pero maganda talaga yung ano, no, yung si Miss Earth na naging kalaban ni ano, ni Yllana Aduana. I think Miss Universe materials yung beauty niya. Maganda, sexy, matangkad. Kaya sabi ko, ay, in fairness ha, pwede to. Ang ganda pang magsalita. So, yon. And then ito, speaking of Miss Universe, ayan. So, kanina nga nagkaroon din ng parade para sa homecoming kay Veena Singh kung saan naloka ako ng bonggang-bongga. Naloka din ba kayo? For sure nakita ninyo sa social media kung ano ang eksena nila. So, ang masasabi ko ay, ang reaction ko kanina, ang OA ha. So, Miss Universe sa robbery pa lang to. Pero paano kaya pag naging Miss Universe na siya, siguro baka yung float niya ay grabe na. Ginaya nila talaga yung mga float natin na nananalo tayo ng mga Miss Universe. Ito talaga yung kay Veena, gano'n na ang eksena. Diyos ko, kinabog niya pa si Opal Suchata kung saan nagparada din dito sa Bangkok, Thailand na alam mo yun na ang float niya ay ganito. Pero yung sa kanila parang wow, panalo na ba ng Miss Universe? Oh, yan, gano'n ang reaction ko. Naiintindihan ko kasi syempre, pang-apat na beses, tapos alam mo yon, ibigay natin yung the best para kay Veena.
Maganda naman yung float, talagang masasabi ko ang bongga. So yun nga, sa kabonggahan nga, parang ang dating sa akin, ang OA, kailangan ganyan talaga kaganda yung float. <laughs> Inggitera lang yung dating ko. Pero syempre, deserve yun ni Veena kasi nga, di ba, pang-apat na beses niya na to. And then, alam ko rin naman na talagang dapat talaga ibigay nila kay Veena yung the best kasi, Diyos ko, grabe ang ginawang effort talaga ni Veena pagdating sa competition na to. So, yon. And then, ano ba? Nakakatakot ba yung mga paandar ni Veena? Ito ba ay delikado ba ang pambato natin na si Maria Ahtisa Manalo? Ito ba ay kailangan ba talaga umeksena ng todo-todo ang pambato natin? Okay, pag-usapan natin yan. Ako para sa akin, si Veena sa ngayon, yung suporta ng mga kababayan niya, hindi ko alam kung hati. Kasi, syempre, may nakausap ako kanina doon sa Miss Earth, tinanong ko, oh, ano, kamusta sa'yo si Veena? Ang sabi niya, she's Thai? Oh, di ba? Ganun yung tanong niya eh. Ang alam ko, India siya, gano'n. So, parang naloka ako kasi parang may mga reaction palang gano'n dito sa Thailand na hindi daw Thai, ano daw to, Indiana daw, yung mga tipong ganon. But ako, para sa akin, syempre, lumaki dito si Veena, eh, suportahan na lang siguro nila. No choice naman, bandila ng Thailand ang dala-dala ni Veena. Pero ayun nga, so siguro yung iba may ego na parang kung manalo to sa Miss Universe, ang nagpanalo pa ng Miss Universe ay ibang lahi. Siguro ganun yung mga iniisip nila. Pero dito tayo sa ano ba ang magiging status talaga ng pambato natin dito sa laban natin sa Miss Universe. Sa ngayon, parang feeling ko, kung laban ang tatanungin natin, may laban naman talaga si Ahtisa. Kasi kung titingnan mo, beauty ni Ahtisa, panalo talaga. Plus, performance ni Ahtisa, kung ikukumpara ko kay Veena, mas maganda ang performance ni Ahtisa. Binalikan ko yung Miss Universe Philippines na laban niya sa swimsuit round, evening gown. Kahit sabihin mo pang nadapa pa si Ahtisa, pero yung performance niya, kung hindi pa to natumba, ay nako, ang perfect. So ako para sa akin, very strong and powerful yung datingan ng mga galawan ni Ahtisa. Hindi dahil sa Pilipino ako o gusto ko si Ahtisa, pero yun yung totoo. But pagdating sa styling, ayun nga, medyo doon lang tayo mangangamba. But kung titignan mo naman si Ahtisa, kung yung pagbabasihan natin yung pink na suot-suot niya nung kanyang evening gown during Miss Universe Philippines, ay may ibubuga naman. Iba ang datingan. Reyna ang dating ni Ahtisa. Ang puti, ang ganda, may glow. Pero pagdating dito kay Veena, syempre, ayun nga tulad na sinabi ko, performance ni Veena, aaminin ko sa inyo na medyo weak yung dating. Lalo na doon sa swimsuit competition, kung i-re-reviewin mo uli Parang ang daming girl na pwede pang mag-penetrate kesa sa kanya talaga. So parang sabi ko, kung ganito ang magiging performance nito sa Miss Universe, swimsuit round pa lang matatanggal na. And then, yung kaseksihan ba niya, ganun ba kasexy si Veena? Parang nakita ko naman si Veena talaga na rumarampa. Wala naman talagang ibubugay yung katawan niya kay Preo. Oo, kasi Preo talaga yung medyo nakakatakot. Kumbaga, sa Thailander, ang sasabihin nila, Priyaw. Kumbaga, maasim, maanghang, panalo, spicy, ganon. So, ako, para sa akin, dito kay Preo, talagang very strong yung performance niya. So, pagdating kay Veena, doon medyo masasabi ko, ay kaya to ni Ahtisa. Sa totoo lang, kaya ni Ahtisa e-elbohin si Veena. Pero, ang tanong, paano ba nila to aayusin? Ayon yung mga aabangan natin dyan sa competition. Lalo na ngayon, syempre, yung mga nasa likod ni Veena. Alam naman natin na gusto to ni Khun Anne, gusto din to ni Mr. Nawat. So, hindi imposible talaga na makarating si Veena sa top 5. And then, hindi rin natin alam kung ano ba ang magiging sistema nila at kung ilan nga ba sa Asia ang kukunin nila at pagdating sa dulo ng competition, pwede ba dalawang Asia ang pumasok? So, hindi natin alam yan. Depende yan sa magiging format nila. Pag nag-format yan na, oh, isang Asia lang ang makakarating, isang ganito, isang, oh, alam na natin. So, kung control, I think kaya nilang gawin yon. Pero naniniwala ako na fair naman itong organization ng Miss Universe. Naniniwala ako na yes, totoo, meron silang malakas na pambato ngayong taon na to. But naniniwala ako na magiging fair sila sa lahat. Hindi rin siguro magandang tignan kung ang nanalo dito ay Thailand, <laughs> di ba? So, yon. So, tapos hindi ganun kabongga yung performance. So, siguro, paghahandaan talaga yan ni Veena. Magti-training siguro talaga si Veena ng todo-todo pagdating sa competition ng Miss Universe. So, mag-expect na tayo na magpapasabog sila ng bonggang-bongga at itotodo nila yan. And then, katulad ng nakita natin na float pa lang niya to ha, dito pa lang sa Saraburi ha, dinaig niya pa talaga yung nanalo ng Miss Universe. <laughs> Di ba? So parang, wow, ano to? <laughs> Oo, ito ba yung sign ninyo na bongga ang ipapakita ninyo sa Miss Universe? So parang feeling ko hindi sila papayag ng basta-basta na ito yung sign na hindi sila papayag ng basta-basta lang matatalo si Veena sa Miss Universe. Parang feeling ko gagapangin talaga nila to, gagawin nila ang lahat ng makakaya nila, makuha lang nila at manalo lang sila dito sa Miss Universe. Makuha nila yung corona at manalo talaga.
Ayun yung nararamdaman ko. So, malakas ba si Veena? Parang feeling ko, tatrabahuhin nila to ng bonggang-bongga. So, business side talaga, malakas si Veena. Pagdating sa business side, styling, panalo yan. At mag-expect ka na mas bobonggahan pa nila. Kung sa Miss Universe Thailand, ito yung nakita natin kay Veena, mas bobonggahan nila yan sa coronation. Mag-umasa ka. And then, pagdating sa performance, siguro paghahandaan nila. So, in total suma, ngayon pa lang, dahil sa mga nakikita natin na ganyan na sila magpasabog, ganyan na sila kabongga, so medyo nakakatakot kung iisipin mo na baka magpasabog talaga sila ng bonggang-bongga. <laughs> So, yon, di ba? So, mag-expect ka na niya na bobonggahan nila yan. And then, sana talaga si Maria Ahtisa Manalo ay itodo din talaga ang ibibigay niyang performance dito. But for sure, maghahanda yan. Alam nila na malakas ang kalaban nila. At naniniwala ako na hindi papayag si Ahtisa na ganun-ganun lang. Di ba? Si Ahtisa, fighter din yan. Bakit ko nasabi? Kasi yung sa Miss Cosmo, yung na-injured siya, talagang, I know, pinilit niyang ilaban to. So, ayun nga lang, top 10 lang yung narating niya. Pero yung inilaban niya ang Pilipinas, so doon pa lang, nasubukan mo na na kaya talaga ni Ahtisa, makikipagpukpukan talaga siya ng todo-todo, mailaban lang niya ang Pilipinas. Masakit kaya yung ganong aksidente sa paa. Diyos ko, nararanasan ko yung may sakit sa paa na, alam mo yun, namamaga yung paa mo, ang hirap kumilos. Ay nako. Pero ginawa ni Ahtisa yung makakaya niya. So ito pa kaya na pwede niyang paghandaan ang laban. So mas excited ako sa makikita natin kay Ahtisa. For sure, hindi tayo i-disappoint ni Ahtisa. And then naniniwala din ako na talagang makikipagsabayan to kay Veena pagdating sa Asia. Marami naman silang magkakalaban. Hindi lang naman si Veena, pero si Veena ang isa sa mga pwedeng maging tinik talaga sa Pilipinas para makausag si Veena doon sa mga iba pa niyang kalaban sa Miss Universe. Kasi at the end of the story, pag naka-top 5 sila, ikatutuwa nila yon at tayo ang nalaglag, ikatutuwa nila yon. Kasi kahit hindi naman sila manalo, eh basta naka-top 5 sila, okay yun sa kanila. So yung top 5 position ay yun yung nakikita ko na tatrabahuhin nila yun ng todo-todo sa competition ng Miss Universe. But that is my analysis lang naman. But tignan natin kung ano nga ba ang magiging actual na laban, di ba? So yun, so good luck sa atin lahat at good luck kay Ahtisa at good luck syempre kay Veena. So ikaw, sa mga nakikita mong pa-eksena at paandar ni Veena ngayon dito, tingin mo ba talagang tatrabahuin nila ang top 5 na posisyon para sa Miss Universe? Tingin mo ba Magiging madali ba to para kay Ahtisa Manalo na malagpasan niya si Veena sa Miss Universe o mahihirapan? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!